So, magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. Okay, so last time, nung tayo ay nag-topic about doon sa sistema ng pagkain na ating ibinibigay sa ating mga alaga, it's either wet feeding or dry feeding. Ang dami pong nagkomento, ang dami pong nag-react. So muli, pag-usapan natin itong mga kamanok. Okay? Bakit ko nga ba nasabi na maganda ang dry feeding kaysa sa wet feeding? Okay, so mga kamanok, lagi ko sinasabi sa inyo, ito po ay experience ko. Ito po ay yung sistema ko at ito po yung napapansin ko sa aking mga alaga. Okay? So sana po mga kamamay, mga kamanok, inyo pong i-analyze yung aking sinasabi kung may point po ako or kung halimbawa naman, kung kayo naman is nasa wet feeding at yan ang inyong matagal nang ginagawa, well, hindi ko po pwede ang baguhin. Okay? So, ang akin lang dito is para sa mga newbies, sa mga baguhan, na kung maaari po mga kamanok, inyo pong tingnan, isipin, unawain kung may punto nga ba yung aking sinasabi. So mga kamanok, sa pag-aalaga ng manok, okay, meron tayo yung dalawang sistema. Yun nga sabi ko sa inyo, dry feeding or wet feeding. Bakit ko po nasabi na maganda ang dry feeding? Ganito po yan mga kamanok. Kasi po, pag dry feeding po, manok po ang nagkokontrol ng tubig sa kanilang katawan. Kamamay, anong ibig mong sabihin manok ang nagkokontrol ng tubig sa kanilang katawan? So mga kamanok, pag nagbigay tayo ng dry feeding, hinahayaan natin ang manok na siya ang uminom ng kusa doon sa water na nandun sa pot na ating inilagay. So, ibig sabihin, hinahayaan natin uminom ng uminom ng uminom ang manok hanggat gusto niya sapagkat yun ang kanyang feeling, yun ang kanyang satisfaction. Kung ilang dip ang kanyang iinumin, hayaan lang natin sila. Okay? Bakit din po maganda ang dry feeding? Sabi ko nga sa inyo, ang dry feeding po mga kamanok, binibigyan nito ng pagkakataon ang balunan o balon-balunan o yung gizzard. Okay, sa lingwahe ng Ingles, yun yung balon-balon na siyang gumigiling ng mga pagkain, ng mga bato na kinakain ng ating mga alaga. Okay? Yun po ang gumigiling. Pag po dry feeding, tumataas po ang kapasidad o ang kakayahan ng balon-balunan na gumiling ng mas matitigas at ng mas mabilis sa mga pagkaing tuyo, sa mga pagkaing matigas. Okay? So, ibig sabihin, pag dry feeding, matigas ang feeds, matigas ang pellet, matigas ang grains, doon po na-challenge ang balunan na mag-perform o na gumiling ng mas maayos. Okay? So, yan po ang isang kakayanan ng dry feeding. Binibigyan niya ng pagkakataon ng balon-balunan na mag-exert, okay, ng effort para gumiling. Para sa ganon, kahit magpabago-bago ang panahon, umulan, uminit, hindi po titigil ang pagtutunaw ng isang manok.
Dahil nga po, mataas ang kakayanan ng gizzard o ng balon-balunan na gumiling ng matitigas. Okay, nandoon yung kanyang, ika nga ay, nandoon ang pag-level up ng balunan ng manok para mag-digest. While, eto tingnan nyo mga kamanok. While kung kayo po ay naka-wet feeding, ibig sabihin, pag sinabing wet feeding, basa po or binabasa po ninyo ang pagkain. Okay, especially kung kayo man is nagbibigay ng halimbawa, mga crumbles. Pag binasa nyo yan, talagang basang-basa yan mga kamanok. Anong ibig ko sabihin? Bakit hindi ko masyadong naisatisfied yung wet feeding pagdating sa ating mga alaga, especially kung tayo is may mga pupuntahan? Dahil nga po, present na po kaagad sa kanya ang moisture. Okay, kung masyadong basang-basa yung pagkain ng ating mga alaga, no choice ang ating mga alaga na kainin yon at i-take yung moisture na meron doon sa clay pot. Ibig sabihin, kahit hindi gusto ng manok na sobrang dami ng moisture, wala siyang magagawa kasi yun ang pagkain na ibinigay sa kanya. Ibig sabihin, pag itinake niya yung pure wet feeding na yon, na sobra-sobrang moisture, possible yung kanyang droppings is maging wetty. Pag sinabing wetty, maging matubig at magiging hassle po para sa inyo ang maghabol ng tamang moisture kapag kasobra. Mas maganda po kung medyo dry kaysa sobrang wet. Tatandaan nyo yan mga kamanok. Madali po magbigay ng tubig kaysa ang mag-alis ng tubig. Okay? Lalo na kung talagang basang-basa. Nakita nyo ang ipot ay parang ano na eh. Parang yung kulay puti na sa itlog ng manok. Pagka gano'n na, medyo mahirap na pong habulin yon. Okay lang sana kung medyo dry ng konti eh. Pag nagbigay ka ng saging dyan, mahahabol mo yung tamang timpla. Kaso pag masyadong matubig, mga kamanok, kahit gaano karami or hindi natin masasabi kung gaano karaming mais ang ibibigay mo dyan. Hindi po pellet, isa pa po dyan ano, sa mga gustong mag-dry up ng moisture ng manok, ang dapat nyo pong ibigay ay mais, hindi po pellet. Ang pellet po ay nagbibigay lalo ng tubig sa katawan ng ating mga alaga. Ang dami kong naririnig, pellet, pellet, pellet ang ibibigay pagka masyadong matubig, hindi po. Mais po ang siyang absorber ng moisture sa katawan ng manok. Siguro maraming magre-react dito. Siguro marami ang ika nga ay parang ba sabihin, magiging contrast sa aking sinabing ito. Pero mga kamanok, yan po ang totoo. Bakit ko nasabi mga kamanok? Kasi nagkaroon na po ako ng mga alaga na ganyan. Nagbigay po ako ng isang buwan sa isang manok ng purong mais. Meron pa inom, pero purong mais.
Then after 1 month, chinek ko po yung kanyang pangangatawan, yung kanyang healthiness, ang tigas ng hipo. Yun po yung manok na aking binigyan ng straight 1 month na crack corn. Then meron din akong isang manok na binigyan ng straight 1 month na purong pellet. Ganun din, may tubig. Dry feeding, pellets and crack corn. Hindi ko pa binabasa yung pellet niyan. So, ang nangyari mga kamanok, gaya nga nasabi ko, yung isang manok na kumakain ng crack corn in a whole 1 month, hinipo ko, dry up ang katawan, matigas ang katawan, magaan. Yung isa naman na naka-wet feed, na naka-pellets, hinipo ko ang katawan. Ang bigat ang tubig. Okay? Ang bigat ang tubig at ano yun, palaging ano ang ipot. Palaging wetty or mamasa-masa. So doon ko na-analyze na hindi po pellet ang nag-a-absorb ng moisture sa katawan, kundi yung corn. Sapagkat nadadry up niya ang katawan ng isang manok kapag puro corn ang pagkain. Okay? Hindi po masyadong bumubuka ang pangangatawan, hindi masyadong bumubulto kapag corn ang pagkain. Instead, titigas lang po ang kanyang hipo. While ito naman si pellets lamang, bumibigat nga po at saka bumubulto. Kaso sobrang bigat naman. Yun po ang pagkakaiba. Kaya po nasabi ko, kung kayo ay mag-aalis ng moisture, mais po ang inyong ibibigay. So going back to our topic, okay? Kapag po kasi wet feeding kayo, hindi po namamaximize ng balon-balunan ang kanyang kapasidad na gumiling ng gumiling. Kasi soft feeding na eh, malambot na. Parang wala nang effort dun sa balunan na ang gumiling. Parang okay na, giling na. Parang ganun, wala na siyang gagawin. Giling na eh. Malambot na. Wala nang effort para sa kanyang gumiling. Kaya po, pag nagpalit ang panahon, umulan, uminit, tigil agad ang panunaw. Kasi stress ang balon-balunan, stress ang manok. Okay? Pag umulan, uminit. O kaya naman, bigla kayo nagbigay ng dry feeding, tigil agad ang panunaw niyan. Kaya ako nagsasabi sa inyo, mas maganda po ang dry feeding. Ang dry feeding mga kamanok, kahit bigyan mo yan ng wet feeding, hindi mag-a-adjust ang kanyang panunaw. Pero yung mga manok na kumakain ng wet feeding, bigla mong bigyan ng dry feeding, adjust ka agad dyan. Maninibago ka agad dyan. Baka hindi magtunaw ka agad dyan. Okay? Lalo na kung kayo ay hindi nagpapainom, 3 araw, bago kayo maglakad, malamang sa malamang, hindi magtutunaw yan. Pero, yung mga naka-dry feeding mga kamanok, Hindi po kaagad sila ganun may stress. Okay? Ako nagsasabi sa inyo mga kamanok, mas maganda po ang pagtunaw ng isang manok na kumakain ng dry feeding kaysa doon sa naka-wet feeding. Kasi kaunti nga lang pagbabago ng panahon, possible tumigil kaagad ang panunaw. Kailangan kaagad ng bitamina ng mga yan, kailangan kaagad ng suplemento kaagad para mahabol natin yung magandang panunaw. Basta ako, para sa akin, mas gusto ko ang dry feeding. Mixture lang tayo ng fermented Jackie Oats. Goods na goods na po ako dyan. So yun lang mga kamanok, sana kahit pa paano, nabigyan ko ng pagkakaiba kung bakit talaga napakaganda ng dry feeding pagdating sa ating mga alaga. So yun lang po mga kamanok, hindi ko na masyadong papahabain to, binigyan ko lang ng linaw. Maraming salamat kung magko-comment ka about sa sistema mo, open-minded ako para dyan. Okay, so see you for our next vlog mga kamanok. Paalam.